Simulan na natin ang ating kwento, ito ang pasukan patungo sa kaharian ng demonyo, samantalang nagtipon-tipon ang mga pangkat ng raid, lahat mangyaring ay double check ang inyong mga supply, mga koponan at posisyon. Sa kabilang banda nag-usap-usap ang tatlong kalalakihan. Hindi ba ito ang unang beses na napakaraming tao ang pupunta? Kinakabahan ako. Mayroon kaming sektang lumilipad na tigre, ano ang inaalala mo? Walang nasawi daw ang mga raids na sinasalihan ng Flying Tiger Sect, sana ma-scout nila ako. Kasama na iyong class. Ang Flying Tiger Sect ay hindi pumipili ng kanilang mga miyembro base sa klase lamang kung hindi, wala ako dito. Limang taon bago matapos ang araw ng paggising, ang kakayahan ng bawat isa ay napagpasyahan batay sa kanilang mga kapalarang base. Destiny labinlimang isang bagay na iyong pinanganak, depende ito sa araw at oras ng iyong kapanganakan. Tadhana. Ang kargada ng crap. May kumalabit sa kanyang likuran. Saka ito nagtanong, um, hello, galing ka sa Flying Tiger Sect, tama? Sa tingin ko nasa isang team kami, isip ng lalaki. Ito ang unang pagkakataon na makilahok sa isang annihilation mission, kinakabahan talaga ako pero super saya ko na nakaaway ako ng isang Flying Tiger Sect, dagdag ng lalaki. Napatahimik na lang si Sogang Dream at napasabi sa kanyang sarili, bakit niya ako kinakausap? Baguhan ba siya, wika niya, maya-maya tinawag na siya ng isa pang lalaki sa hindi kalayuan, mag-ingat ka. Ang taong iyon ay ang Sogang Grim, wika ng lalaki, ito'y kanyang kinagulat at kinabigla nakipag-eye contact ako sa kanya. Tulad ng inaasahan, maraming tao ang bumalik na nasugatan kapag sila ay nasa parehong koponan, said Gangrim, may kamatayan na nakasulat sa kanyang kapalaran kung kasama ka sa kanya, malas ka, kumalat ang mga ganyang chismis dahil sa kapangyarihan ko, at tinignan na nga ni Sogang Grim ang kanyang Destiny Window, Destiny Detection Class Tertiary Draconic Grade, maaaring mong tingnan ang iyong sarili at ang iba pang Destiny Window, Destiny Stealing Class one Draconic Grade, maaari mong bahagyang kunin ang kapalaran ng isang patay na kalaban at gawing itong iyong sarili, ngunit ito ay magdaragdag sa iyong karma. Isang nagbabantang kapangyarihan na nagpapahintulot sa akin na nakawin ang tadhana mula sa isang bangkay, totoo rin na maraming tao na mga kasamahan ko ang nasugatan, malamang lahat sila naapektuhan ng malas ang tadhana.
Ang Destiny classes ay nahahati sa lima, ang pinakamataas na uri ay banal, pagkatapos ay draconic, ghostly, humanly at insectile. Ang mga classes na ito ay muling nahahati sa primaryang baitang, pangalawang baitang, tertiary baitang. Ang aking class ay ang pinakamababa sa mababa, sa madaling salita hindi ako sapat na malakas para pumatay ng isa pag nagising, mayroon ding mga ilang kondisyon gamitin ang aking kapangyarihan. Wala akong pinatay na nagnakaw ng tadhana mula sa isang bangkay, bakit ako naiinis ngayon? Tugon niya sa sarili. Anong ginagawa mo dito mag-isa? Tugon ni Yu Harang sa kanya, may dinner party pagkatapos ng annihilation mission, pupunta ka, tama? Tanong ng babae sa kanya. Wala ka rin last time, kaya ikaw kailangan pumunta sa oras na ito, tugon ni Jang Taehan. Hindi ako pupunta, tugon ni Sogan Grim sa dalawa, ano? Bakit? Tanong ni Jang Taehan, tinatamad ako, kahit pumunta ako, tretuhin lang ako ng mga miyembro ng ibang sect. Na parang basura, sagot niya sa kanya, nilampasan ko pa ang school field trip ko para pumunta, dahil ba sa mga tao na natakot sa'yo? Sino ito? Sabihin mo sa akin. Tanong ni Yu Harang. Alam mo ba na higit sa sampung taong ang tanda ko kaysa sa iyo? Tugon ni Sogan Grim. Pero mas mahina ka sa akin, pang-asar ni Yu Harang kay Sogan Grim, nandito na ang lahat, kaya kailangan mo ring pumunta, sabi ni Jang Taehan, oo. Bubugbugin ko ang sino mang magtangkang mambuli sa'yo. Tugon naman ni Yu Harang, samantalang biglang may tumawag sa dalawa, Yu Harang. Jang Taehan, at napatingin sila sa kanilang likuran, naiintindihan ko na gusto ninyo na makasama si Sogan Grim, ngunit malapit na magsimula ang misyon, bumalik na kayo sa iyong mga posisyon, tugon ni Jang Doyon. Sige, pupunta na, tugon ni Yu Harang, pangakong pupunta ka sa dinner party, tugon naman ni Jang Taehan kay Sogan Grim, magkita na lang tayo, sagot naman ni Sogan Grim. Sogan Grim, ingatan mo iyong sarili. Tugon ni Jang Doyon. Ang mga grupo sa unahan ay ang nasa panganib, nasa likuran ako, sagot ni Sogan Grim, ngunit nag-aalala pa rin ako dahil wala ka sa tabi ko. Sige, salamat, tugon ulit ni Sogan Grim, sana makalaban din ako sa tabi niya, isip-isip ni Sogan Grim sa sarili niya, nag-anunsyo na nga na magsimula na ang annihilation mission, mangyaring isagawa ang mga tungkulin na may kaugnayan sa iyong mga pangkat. Inaalagaan ko lang yung mga natirang demonyo sa likod. Gawin nating mabuti para hindi ko mapahamak ang sect, isip ni Sogan Grim, high class. Ang mga halimaw ay lumitaw sa mga masa. Nangungunang grupong pumasok. Ang mga grupong nangunguna sa likuran ay dapat naka-standby sa pasukan.
Pinapatawag ang mga aso sa likurang pangkat na naghahanda para sa labanan. Mga pangkat sa harap, mangyaring huwag pansinin ang mga halimaw na mababa ang klas at tumayo sa iyong mga posisyon. Nagsimula na nga ang labanan ng hunter at halimaw, may higit pa sa inaasahan ko, medyo malalim na ako kaya mahirap huminga dahil sa lakas ng demonyo, kailangan kong makaalis dito kaagad, tugon niya sa sarili, at bigla na lang may umatake sa kanyang likuran, at napalibutan na nga siya ng mga halimaw, bigla na lang lumiwanag sa kanyang taas at may lumitaw na isang babae, nito ang Flying Tiger Sect Mistress Power, inaalagaan niya kahit ang mga nasa likuran. Nagpasalamat na nga si Sogan Grim sa pagkakaligtas sa kanya, ito si Shinsoa. Isang class tertiary divine grade pagkakaugnay Flying Tiger Sect Mistress, at bigla na lang yumanig ang lupa at kanila itong kinagulat, ano, boss ba yon? Hindi pa ba mahaba-haba pa bago makarating sa boss? Tugon ng isa sa lalaki, lumabas na nga ang boss ng mga halimaw, uri ng apoy mga mangangaso sa harapan. At bigla na lang ito nahati sa gitna at may nagpakitang babae na hinahanap si Sogan Grim. Nagulat ang mga hunters sa mga pangyayari. At napatanong kung sino siya. Pinatay na lang ba ng babaeng yon ang boss ng mag-isa? Bakit niya ako hinahanap? Pagtataka ni Sogan Grim sa kanyang sarili, ayos lang, papatayin ko na lang kayong lahat. Sabi ng misteryosong babae, walang pakundangang hinasiiwas na nga niya ang kanyang espada papunta sa mga hunters sa pag-aakalang ang Sogan Grim ay nasa gitna. Ito'y kinagulat at kinabigla ni Sogan Grim. Dapat ko bang suriin muna sa Destiny Detection? Tanong niya sa kanyang sarili, at ina-activate na nga ni Sogan Grim ang kanyang Destiny Detection at lumabas na nga ang Destiny Window ng babae. Ang pangalan niya ay si Baekyong. Ang kanyang class ay pangunahing banal, ito'y kinagulat ni Sogan Grim. Hindi ko pa nakikita ang class na iyon, kapangyarihan ng regression sa itaas nito, tugon niya sa sarili, bumaba na tayo, baka pumunta siya dito dahil sa ilang impormasyon tungkol sa akin, sabi ni Sogan Grim, manatili doon, ah, malayong pamamaraan ng pagbulong, sa palagay ko hindi ito ang lugar ko para makialam, ano ang gusto mo? Tugon ni Shinso, ikaw ba ay Sogan Grim? Tanong naman ni Bikyong sa kanya, miyembro siya ng sect ko, pwede mo akong kausapin, sagot naman ni Shinso. Hindi, ayos lang, papatayin ko na lang kayong lahat, tugon ni Bikyong. Hindi kita mapapatawad, pasigaw na sagot ni Shinso. Ako ang hinahanap ng babaeng iyon, dapat kong humakbang bago pa mahuli ang lahat, isip-isip ni Sogan Grim, hayaan mo na ako, tugon niya kay Shinso.
Isang mamamatay tao, tumakbo na ang lahat, sigaw ng mga tao na malapit sa pinaglalabanan, hahayaan kong mabuhay ang iba kung ipapaubaya mo na lang si Sogangrim, tugon ni Bikyong. Hindi ko hahayaan patayin mo ang sinumang sa mga miyembro ng sect ko, sagot ni Shinsoa, at umatake na nga ulit si Bikyong, at naitilapo ng malakas si Shinsoa sa malaking bato, at nagsuka na nga siya ng dugo, at nang malapit na si Bikyong dito, na handa ng paslangin si Shinsoa, ay bigla na nga lang umatake ang mga miyembro ng Flying Tiger Sect, at napansin naman ito ni Bikyong, at mabilis lang niya ito nahiwa ng kanyang espada. Napamura na nga lang ito si Jang Taihon, at walang kahirap-hirap sinalo ang kanyang suntok, nasa daan ka, tugon na nga lang ni Bikyong sa kanya, labas. Ano ang ginagawa mo? Sigaw ng mga miyembro ng Flying Tiger Sect at may nakaharang na nga lang sa kanila. Sa kabilang banda si Sogangrim ay pinipilit niyang makaalis doon, medyo higit pa, tugon niya sa sarili, at sa kagustuhan niyang makaalis doon ay nahulog siya sa lupa na may dugo at puno ng bangkay ng miyembro, at ito'y kanyang ikinagulat. Napatanong sa kanyang sarili, huli na ba ako, maaaring matapos ito sa akin lamang. Lahat ng dahil sa akin isang insect ill grade lang, tugon niya sa kanyang isip na nalilito, dapat ikaw ay Sogangrim, at nang papaslanggan na nga ni Bikyong si Sogangrim ay may mga lumabas na ugat sa lupa, at sumigaw si Shinsoa, huwag kang maglakas loob hawakan ang miyembro ng sect ko. Kung bibigay mo nga lang si Sogangrim, na iligtas mo sana ang iba, sagot ni Bikyong, at nasaksak na nga ng espada si Shinsoa sa kanyang dibdib. Tungkulin ng isang sect leader ang protektahan ang isang miyembro ng sect, sigaw ni Shinsoa. Ito'y kinagulat ni Sogangrim, ako ay mamamatay, hindi ako mananalo laban sa kanya, papatayin din ako, nandito siya para patayin ako. Ako lang ang dapat mamatay. Pero bakit si Shinsoa ang namatay? Sabi ng isip niyang nalilito, samantalang may lumabas sa kanyang harapan ng Destiny Notice, sinusuri ang mga bangkay sa lugar, gagamitin mo ba ang kapangyarihan mo, Destiny Stealing Power? Maiipon ang karma kapag ginamit ang kapangyarihan na ito, kasalukuyang may apat na raan at dalawamput isang patay sa lugar, kaninong destiny ang iyong ninanakaw? Pinili na nga ni Sogangrim na apat na raan at dalawamput isa ang kanyang ninanakaw. Dito na muna natatapos ang ating kwento, abangan ang mga kasunod.